Magandang magandang araw po mga minamahal nating mga kaibigan, mga subscribers, mga kapatid ng ating pong Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay nasa pag-recording ngayon ng ating pangwalong topic, pagtupad sa mga propesiya ng Lumang Tipan. At alam po naman natin na dito po sa Bicol ang sentro ng ating darating na napakalakas na bagyo. Kaya kami po ay nagmamadali na makatapos ng isa man lang episode kasi baka po ang mangyari nito ay wala tayong kuryente ng matagal, ay masyado pong maaabala ang ating ginagawang programang ito. Kaya ngayon po, kung meron na po kayong mapapansin na mga distraction sa ating ginagawang recording na ito, ay kayo na lamang po ang bahalang magpasensya, mga minamahal nating mga subscribers. Ngayon po ay, kagaya po ng sinabi ko, tayo po ay nasa ikawalong topic na, pagtupad sa mga propesiya ng Lumang Tipan. Atin po munang babatiin ang ilang mga pangalan ito. Edmond Savio, Maria Cecilia Martinez, Venus Panaglima, Nina Caperal, Cecilia Baal, Jonathan Haum, Iluminada Hintay, Sherman Sabagaysay, Mirna Medina, Florenda Custodio, Lea Santos, Leody Avenido, Berlin Fronda, Emerlito Lora, Helen Penamora, Jolito Retoya, Maria Bacan, Felisa Labrador, Juan Raflores, Lucia Campo, Paul Varela, Rosemary Pavilla, Romilda Aceituno, Sharon De Vera, Claricel Quezon, Emily Villanueva, Rebecca Garcia, Jojo Cebuan, Ronald Duanites, Joyce Matira, Noemi Bernabe, Eligio Arquero, Mary Jane Tornilla, Jomi Peria, Daniel Macaranas, Dennis Moreno, Marivic Diaz, Sirio Camentoy, Gina Labrador, Fedelino Cedric, Minerva Gupong, Joey Squeak, Jonathan Anatan, Claudine Ortega, Dina Sumang. Gusto rin po namin banggitin ang pangalan ni Ate Carol at ni Kuya Joe ng Tabugon Seventh-day Adventist Church. Ganon din po ang buong iglesia ng Tabugon Seventh-day Adventist Church, ang Bagasbas Seventh-day Adventist Church at ang Vinson Seventh-day Adventist Church. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng aking nabanggit, tayo po ay nasa pangwalong topic na ngayon, pagtupad sa mga propesiya ng ating lumang tipan. Tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. Mapagpalang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ngayon ay muling Magpapailanlang ng aming talakayang ito sa inyo pong banal na salita. Kayo po nawa ang manguna sa amin at patuloy po nawa kaming tulungan, maging bukas ang aming mga isipan, ang aming mga puso sa pag-uusap-usap na ito. At Panginoon, namin din pong tanging-tanging hiningi sa inyo na kami po nawa ay inyong gabayan, ingatan sa napakalakas pong bagyo na nadaan dito sa aming lugar ng Bicol. Sana po ay huwag ganun kalaking pinsala at damages ang mangyari. Kundi bagkus, Panginoon, kami po'y ingatan ng inyong makapangyarihan kamay. At inyo pong banal na bendisyon na patuloy pong sumaamin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Ano? Magandang araw pong muli. Ang ating pong talatang sa uluhin ngayon ay ating pong makikita sa John 5:36. Datapwat ang aking pagpapatotoo ay lalong dakila kaysa kay Juan, sapagkat ang mga gawa ay ibinigay sa akin ng aking Ama upang ganapin ang gayon ding mga gawa na aking ginagawa ay nagpapatotoo tungkol sa akin na ako'y sinugo ng Ama. Narito po ang mga katanungan. Muli at muling binanggit ni Juan ang mga patotoo ni Kristo at ang kanyang mga gawa na naghahayag na siya nga ang Kristo, ang Mesiyas na darating. At pinatunayan niya na siya ay tumahang kasama nila. Ang lahat ay ginawa niya at ang lahat ay kanya, subalit hindi siya nakilala ng mga sariling kanya. Kagilagilalas na katotohanan, sa lahat ng tao, ang mga Hudyo ang dapat na unang nakakakilala sa kanya. Dahil sa kanyang mga gawa ang mga patotoo, at higit sa lahat siya ang katuparan ng mga sinabi sa Lumang Tipan, sa kasulatan sa ulo ng mga Pariseo. Titingnan natin anong mga aral ang dapat matutunan natin upang makaiwas na ating tanggihan ang Panginoong katulad nila. Narito po ang mga katanungan na ating po mga pag-uusapan ngayon. Number 1, ano ba ang ilan sa mga patotoo na si Kristo siya nga ang Mesiyas? Number 2, maliban sa kanyang mga gawa, ano pa ang malakas na patunay na siya nga si Kristo? Number 3, ano ang ilan sa patotoo ng kasulatan tungkol sa Mesiyas? At number 4, ano ba ang tunay na dahilan na si Kristo ay hindi pinanampalatayanan ng marami? Balik po tayo sa question number 1. Ano ba ang ilan sa mga patotoo na si Kristo ay siya nga ang Mesiyas?
Alright, ating pong titingnan ano ang sinasabi sa Aklat ni Juan, Kapitulo 5, talatang 17.
Datapwat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayon gumagawa ang aking Ama at ako'y gumagawa.
Tingnan pa natin sa talatang 20.
Sapagkat sinisinta ng Ama ang anak at sa kanya ipinakikita ang lahat ng mga bagay na kanyang ginawa.
At lalong dakilang mga gawa kaysa mga ito ang sa kanya ipapakita niya upang kayo'y magsipanggilalas.
So makikita po natin dito, ipinapakita yung malapitang relasyon ng ating Panginoon sa Ama, sa Diyos Ama. Kaya ito ay marapat na maging sapat na patotoo na siya nga ang Kristo. Datapot maliban pa dyan sa kanyang close relationship, tingnan natin sa talatang 36 hanggang 38. So ano pa ang dagdag na sinasabi?
Datapwat ang aking pagpapatotoo ay lalong dakila kaysa kay Juan, sapagkat ang mga gawang ibinigay sa akin ng aking Ama upang ganapin, ang gayon ding mga gawa na aking ginagawa ay nagpatotoo tungkol sa akin na ako'y sinugo ng Ama. At ang Ama na nagsugo sa akin ay siyang nagpatotoo tungkol sa akin kailanman hindi niyo narinig ang kanyang tinig, ni hindi man ninyo nakita ang kanyang anyo. At kayo'y walang salita niya na nananatili sa inyo sapagkat hindi kayo nagsisampalataya sa kanyang sinugo.
So maliwanag po ang sinasabi ng Panginoon, yung kanyang mga gawa, mga dakilang gawa kaysa ginawa ni Juan at sino pa mang propeta. Ito ay nagpapakita na siya ay talagang sinugo ng Diyos bilang Kristo, bilang Mesiyas. Kaya kung tayo po ay nabubuhay noong kapanahunan ng mga Parisiyo, ng mga Hudyo, makikita natin yung mga dakilang tanda, mga dakilang mga gawa, mga makapangyarihang gawain ng ating Panginoon na hayagan na hindi magagawa ng sinuman maliban na ang Diyos ay sumasa Kanya. Kaya walang maaaring idahilan ang sinuman sa kanila maliban na talagang sadyang matigas yung kanilang mga ulo. Datapwat maliwanag po, ang ating Panginoon namumuhay, kung pagmamasdan at susuriin ang kanyang buhay, tiyak na makikita mo na ang tao ito banal at natatalaga sa Diyos.
Okay po, at ngayon po sa ating ikalawang katanungan, maliban sa kanyang mga gawa, ano pa ang malakas na patunay na siya ang Kristo?
Ayan, titingnan po natin sa talatang 39, 40, pagkatapos ay 46 at 48.
Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay meron kayong buhay na walang hanggan, at ang mga ito'y siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin, at ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Sapagkat kung kayo'y magsisampalataya kay Moses, ay magsisampalataya kayo sa akin, sapagkat tungkol sa akin siya'y sumulat. Ngunit kung hindi kayo magsisipaniwala sa kanyang mga sulat, ay papaanong magsisampalataya kayo sa aking mga salita?
So maliwanag po, ang kasulatan nagpapatotoo. Lahat ng kapahayagan ng banal na kasulatan patungkol sa Kristo, patungkol sa Mesiyas, pawang nangatutupad sa buhay ng ating Panginoon. Kaya wala silang dapat na ikalito.
Si Moises na kanilang dinadakila ay sumulat patungkol sa ating Panginoon. Kaya nga kung kanila lamang masusing pinag-aaralan ang mga pananalita na sinabi ni Moses, kanilang makikilala na si Kristo nga, siya na nga ang Mesiyas na kanilang hinihintay. Datapwat ang wika, datapwat dahilan sa wala kayong pag-ibig sa Diyos. Yan ang totoong dahilan bakit hindi kayo makaunawa.
Okay, at ngayon naman po sa ating number 3 question, ano ang ilan sa patutuo ng kasulatan tungkol sa Mesiyas?
So titingnan po natin, ano-ano ba yung mga patutuo ng banal na kasulatan sa Lumang Tipan patungkol sa Mesiyas? Tingnan natin sa mga awit 69, 20 pagkatapos 21. Kadua.
Kaduwahagihan ay sumira ng aking puso, at ako'y lipos ng kabigatan ng loob. Ako'y naghihintay na may maaawa sa akin, ngunit wala, at mga aliw, ngunit wala akong nasumpungan.
So makita po natin na ang ating Panginoon pinabayaan nung siya ay ipako sa krus, pinabayaan siya ng kanyang pinaka malapit na alagad. Tingnan pa po natin sa Kapitulo 22, 7, 16, pagkatapos 18.
Silang lahat ay nangakakita sa akin ay tinatawa ng mainam ako, inilalawit nila ang labi, ikinagalaw nila ang ulo na sinasabi.
So makita po ninyo, ito yung ginawa sa Panginoon nung siya ay nabayubay na doon sa krus, na siya ay pinagtatawanan at kanilang ginagalaw ang kanilang labi na tinutuya ang ating Panginoon. Tingnan natin sa talatang 16 pagkatapos 18.
Sapagkat iniligid ako ng mga aso, kinulong ako ng pulutong ng mga manggagawa ng masama. Binutasan nila ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Pinapak nila ang aking mga kasuotan sa gitna nila at kanilang pinagsapalaran ang aking kasuotan.
So makita po ninyo yung pagpako sa kanyang mga paa, yung kanyang kahubaran, at pagkatapos yung kanilang ginawa na pagtuya-tuya sa ating Panginoon at pati yung kanyang paghati-hati ng kasuotan o pagsasapalaranan sa kasuotan ng ating Panginoon kung magiging kanino, ito ay lahat na tupad. Kaya higit sa mga Parisiyo, higit sa mga Hudyo, tayo ay marapat na nakakaunawa mainam na talagang itong si Kristo, siya nga iyong ihinula sa Lumang Tipan. Tingnan pa po natin sa Isaiah 7:14.
Kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Narito isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel.
So, maliwanag po ito, mahirap itong tularan sapagkat siya'y ipapanganak ng isang dalaga at papangalan ng Emmanuel, na ang ibig sabihin ang Diyos ay sumasa atin. Kaya kung atin po talagang pag-aaralan lang na mabuti ang banal na kasulatan, kung ito ay kanilang inunawa lamang mabuti, alam nila kung papaano yung karanasan ng ating Panginoon na siya ay ipinagdalang tao ni Maria habang sa siya ay isa pang dalaga. Ano po? Na nais nga sana siyang iwanan o ihiwalay ni Jose. Datapwat ang anghel ay nakiusap kay Jose at sinabing, huwag kang mag-alala, huwag kang matakot, ang babae ito ay birhen at ang kanyang dinadala sa kanyang sinapupunan ay lalang ng banal na Espiritu. Tingnan po natin sa aklat ng Zacarias 9:9.
Magalak kang mainam, o anak na babae ng Sion, umiyaw ka, o anak na babae ng Jerusalem. Narito ang iyong hari ay naparirito sa iyo. Siya'y ganap at may pagliligtas, mapagmababa, at nakasakay sa isang asno, sa isang batang asno na anak ng asnong babae.
So makita po natin, ito ginawa rin ng ating Panginoon. Siya'y sumakay sa isang batang asno. At ang mga tao ay nagpalibot sa kanya at marami ang nagpuri sa Panginoon na siya'y tinanggap bilang kanilang hari. Ano po? So dito po ay talagang maliwanag ang banal na kasulatan na itinuturo kung sino ang ating Panginoong Jesu Kristo. Na siya ang Kristo, siya ang Mesiyas. Alam po ninyo, kapag ka ating pong tiningnan mula nung siya'y ipanganak, lahat po yan. Sa Mateo po, kapag binasa natin ang Mateo 1 at Mateo 2, makikita po natin na ang lahat ay katuparan ng sinabi sa kasulatan. Una, ang wika, siya ay magmumula sa lahi ni David sa Jerusalem. Ano ba? Datapwat tatawagin siyang Nazareno. At ang wika, siya ay tatawagin mula sa Ehipto. At alam po natin ang nangyari sa ating Panginoon na sila ay taga Bethlehem, datapwat napunta sila sa Nazareth sapagkat kinakailangan na magrehistro sila. At pagkatapos, nung maipanganak at nais nang patayin, siya ay dinala sa Ehipto at pagkatapos ay bumalik muli sa Nazareth. Kaya ang lahat katuparan ng sinasabi sa banal na kasulatan.
At ngayon naman po sa ating huling katanungan, number 4, ano ba ang tunay na dahilan na si Kristo ay hindi pinanampalatayanan ng marami?
Sige po, tingnan natin dyan sa talatang 41 hanggang 44 ng Kapitulo 5. Ano ba ang sinasabi?
Hindi ako tumatanggap ng kaluwalhatian mula sa tao.
Datapwat nakikilala ko kayo na kayo'y walang pag-ibig ng Diyos sa inyong sarili. Naparito ako sa pangalan ng aking Ama at ayaw ninyo akong tanggapin. Kung iba ang pumarito sa kanyang sariling pangalan ay siya ninyong tatanggapin. Paanong kayo'y makakapanampalataya, kayong nangagtatanggapan sa isa't isa ng kaluwalhatian at hindi ninyo pinaghahanap ang kaluwalhatiang nanggagaling sa tanging Diyos?
Yan, ang malaki po palang problema, ang malaking suliranin ng mga Hudyo ay sa kawalan ng pag-ibig sa Diyos. Ang ibig nila yung sila ay maluwalhati. Lalo't higit yung mga Parisiyo, napakataas ng kanilang mga pinag-aralan, yung mga Saduceo, yung mga Eskriba, sila yung matataas ang pinag-aralan. At narito ang Panginoon, nagtuturo na kamangha-mangha, gumagawa ng mga bagay na kagilagilalas, datapwat walang pinag-aralan katulad nila. Hindi nila matanggap na yung kaluwalhatian ay binibigay sa kanila ng mga tao, yung mga papuri, mga parangal na binibigay sa kanila ng mga tao, mawawala ng saysay sapagkat narito ang isang hindi naman nag-aral sa kolehiyo ay nagtuturo ng maliwanag patungkol sa banal na kasulatan. At ito po ang hindi nila matanggap sa kanilang sarili, yung kanilang pride. Alam po ninyo, kapag ka ang pride ng tao hindi maalis, mahirap po talagang turuan, mahirap na paunawain. Kaya kahit ano kaliwanag ang iyong mga turo, ang iyong mga aral, datapwat dahilan doon sa pride ng tao, maaring hindi nila tanggapin ang katotohanan ipinapahayag ng isang simpleng mangangaral. Kaya dito po ay sinasabi na talagang tayo kinakailangan magkaroon ng kapakumbabaan. Kung tayo'y nangangaral, at tanggapin natin na mayroon talagang mga tao kahit anong gawin mo, hahanap at hahanap ng problema, hahanap at hahanap ng palusot, huwag lamang sumampalataya kahit malinaw na. Datapwat, kagaya ng ating Panginoon, tayo po'y mangaral, huwag tayong mapigilan, makinig sila sa hindi, ang mahalaga atin pong ipinangaral sapagkat kagaya po ng nasabi ko na nung una, we are people preparing for heaven and preparing people for heaven, and we are also preparing people for hell. Kaya tayo po'y patuloy lamang sa gawain.
At dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito.
Iiwanan po namin sa inyo itong mga summaryng ito upang mas lalo pong maging maliwanag ang ating pinag-aralan. Number 1, ang mga gawa ni Kristo at ang kanyang relasyon sa Ama ay patunay na siya nga ang Mesiyas. Number 2, lahat ng sinabi ni Kristo na mangyayari sa kanya ay pawang nangatupad. Patunay na siya ang Kristo, nakababatid ng ating pagkatao at ng mga nangyayari at mangyayari sa atin. Number 3, ang kasulatan ay puno ng patunay kay Kristo, sapat upang tayo ay manampalataya. Number 4, ang kawalan ng pag-ibig sa Diyos at pagpapahalagang labis sa sarili ay hadlang upang tayo ay manampalataya at sumunod ng Diyos.
So mga minamahal, sana po nakatulong muli itong ating pag-aaral na ito. Sana tayong lahat ay maligtas sa bagyong Pepito. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, patuloy nawa ng iyong banal na pag-iingat, pagpapala, ipagkaloob sa amin. Patuloy nawa na pagkalooban kami na kapakumbaba ng loob na aming kilalanin ang katotohanan na iyong inihayag sa banal na kasulatan. Tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na manampalatayang lubos sa aming Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas ng bawat isa sa amin. O Amang Banal, patuloy nawa na tulungan kami na maipahayag ang iyong banal na salita anuman ang maging reaksyon ng mga tao, palibasang sadyang maraming tao ang hindi makikinig, hindi tatanggap, datapwat hindi yun nangangahulugan na kami titigil na sa pangangaral. Kundi bagkus, lalo pa namin pag-ibayuhin ang aming pangangaral upang maging hayag sa lahat na sila'y tumanggi sa katotohanan at ang iba naman ay manampalataya na ang aming Panginoon ang siyang tanging tagapagligtas. O mga Amang Banal, patawarin po nawa kami sa aming pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal, hanggang sa susunod pong linggo, sana may kuryente tayo sa susunod na linggo. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.